eight inches or twenty centimeter. twenty centimeter or eight inches. So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Tapos ko nang nailatag yung bakal. So ngayon ay isi-share ko lang sa inyo kung paano ang tamang paglalatag ng bakal sa steel deck. Kung ano ang tamang spacing sa mga bakal na ilalatag natin para lalong matibay yung flooring ng ating bahay. So as of now, ipapakita ko sa inyo yung spacing or distance ng bakal na inilatag ko. So okay na, ipapakita ko sa inyo kung ano ang tamang spacing or distance ng bakal na ilalagay natin sa steel deck. So nakita nyo to. Itong ginamit ko dito, sixteen millimeter na bakal. And then yung crossbar ko naman, sixteen millimeter pa rin. sixteen millimeter dito yung bottom bar, and then sixteen millimeter yung crossbar. And then yung tatlong latagan is ten millimeter. And then dito naman, papunta doon, lahat sila twelve millimeter. Ang ten millimeter is dito lang sa top or sa itaas kasi tatlong dugtungan ito. Yung main bar ko sixteen millimeter, and then yung, uh, between ko na bakal or sa gitna sixteen millimeter pa rin, and then yung ten millimeter ko is nakatap. And then yung spacing ng ating bakal is nasa eight inches or twenty centimeter. twenty centimeter or eight inches yung distance ng aking, uh, spacing ng bakal. Kasi yung spacing ng iba is, uh, iba-iba. May twenty centimeter or twelve inches, may thirty centimeters or twenty-five centimeters yung spacing nila. And then yung ginamit nila na bakal is twelve millimeter at saka ten millimeter. Yung main bar nila is twelve and then yung top bar nila is ten millimeter. Pero sa akin, kahit gumamit ako ng sixteen millimeter, twelve millimeter, and then, uh, ten millimeter, naka-struggle pa rin yung, uh, ginawa kong paglalatag ng bakal. And then yung spacing naman is, is still standard yung spacing ko na twenty centimeters or eight inches. So ganito lang ako maglalatag ng bakal para yung flooring ng aking bahay is lalong matibay.